Pade. Oh, saka.
Oh, sundin mo sila.
<laughs> Alam mo ba? Bakit nga ba? Nagkamang-kamang ka. <laughs> Akala mo lang <laughs> masaya. <laughs> Ang kasakit sang kabuhi ta. <laughs> Ay. Adto to balay day. Ilis kamo. Ha? O, bakit? Loko, nandun si Dapa.
Naka-nice yan.
<laughs> Oh, bansay magle. Nano. Oo eh, mula man good. Bata ka haw. Nagay narte. Kusog na. Ne. Sabi sa inyo, sa bahay lang tayo eh. Woo, hiking! Hikers! Hikers! Ha? Nga?
Ito yung sukal.
Nami mo, Ped. Kay ano ko ay, Ped? Gina.
Ito ang aming ano. Dito nililibing lahat ng kamag-anak namin sa sariling lupa. Dito si Lolo. Andito yung kapatid ni Lolo. Andito si Lola.
Dito si Tito.
Tito, Dudong. Where's Papa Buboy? Saan si Papa Buboy? Ayun? Papa Buboy. Yan, tito namin, Papa Buboy. Ito yung mga pinsan ni Lolo at saka pamangkin. Yan. Ganito sa probinsya, guys. Pag may sarili ka lang namang lupa, dito ka na lang magpalibing. Huwag ka na magpunta-punta pa sa sementeryo. Para lang makipag-agawan ng space doon. Nako. Dito. Okay na dito yan, oh. Lawak niyan.